Hey! Maayong adlaw kanyang tanan! Ayan, kakain tayo ng mga nakaw na mangga. Charot. Pag-uusapan natin today kung ano yung mga naging work ko dati mula nung una, mula nung pagkamulat ko hanggang sa nakulong ako. <laughs> Yes, totoo po, nakulong po ako. Pero hindi naman sa kulungan, literally nakulong. But I was put in a crowded place. Charot. Nalagay ako sa isang corner where 4 hours po akong nakikipaglaban sa aking rights para makatakas at hindi ako ma-detain. Detain ma yun? Yung makulong talaga. Kukwento ko to hindi dahil para ipahiya yung sarili ko, but I guess para makwento ko lang na may pinagdaanan din ako before I got this. So, nakulong ako dahil gumamit ako nito.
Huh? Ano yan?
Itong asin na to. Itong mangga na to ay nakaw lang itong manggang ito. Punta kayo dito. Ba't baka may gusto kayong itanong, ganyan.
Pwede ba ako
Meron kaming mga ano ito, mga nakaw to na mangga. Kanina kinuha lang namin dyan sa puno nila ni Auntie Ami or sa SKLB yata to.
Sa tabi.
Ito naman ay bigay ng mama ni Jefford. Ito mga ano nito, yung mga kawatan dito, guys. So ayan, ilulublob muna natin siya kasi alam ito mangga na to, isa dito sa mga dahilan kung bakit nahuli kami ng barangay, pinahuli kami ng may-ari doon sa barangay Solana.
Siya. Noon.
Nagnanakaw kami ng mangga dyan yun. So kakain tayo ng mangga. Oh.
Ilan taon ka una nag ano ba? Nagtrabaho? Yung nagkaroon ka talaga ng trabaho.
Ah.
Okay.
Pero sa akin kasi, syempre when you're earning money na, so ibig sabihin, nag-work ka na talaga. Asim na asim siya. Ba't tayo maibigay yung camera dito?
Oo, ito.
Kaya nga, dito na sa akin na lang.
Kaya nga.
Bakit? Ilan taon ka nun? I mean, yung talaga nag-earn ka na ng sarili mong pera.
I was 5 years old.
Hmm?
Hindi. Mga ganun, mga 5, 6, 7, 8. Oh, hindi pala 5. Grade 5. Pero siguro mga elementary pa lang ako, nga grade 3, grade 4. Nangunguha na kami ng mga niyog din sa kapitbahay. Kasi ang papa ko kasi, mason siya eh, construction. So, ako yung tagakuha ng mga balde-balde ng mga buhangin dito sa ilog. Ng 5 piso, piso o 2 piso yung isang balde, mga ganon. Nag-aakot ng mga kahoy dun sa mga ano, yung papa ko kasi logger. So nagmumutol sila ng mga kahoy, mga Jamelina, kami naghakot ng mga round logs, yung mga dos por dos na mga niyog, yung mga nahati-hati na nakawayan. So Yon, so hanggang sa nagkaroon ng bansuhan yung tito ko, or ano ba yung bansuhan, yung mga tagatabas ng mga kahoy ba, yung isang ano talaga, yung gumagawa ng mga firewoods, ganyan. So,
Trosohan?
Yung papa ko yung logger, kung saan-saan silang lugar, Bukidnon, dito sa Misamis Oriental, manguha ng kahoy, tapos ilalagay na sa trosuhan yung kung saan kami nakapwesto. Tapos yung mama ko naman yung nagpuputol-putol ng mga excess na mga kahoy na mga hindi na kailangan i-deliver. So yun ang gagawing firewood, binibenta yung tagi 5 piso.
Gatong.
Ako naman yung naghahakot para i-pile. Tapos may darating mga truck, 10-wheeler truck, tapos ilalagay namin doon, hakutin. Tapos meron kami siguro mga minimum of 30 and then maximum of 100 per load yung makukuha namin. So yun ang ginagawa namin. Tapos pag wala pa yun, gumagawa kami ng mga kahon ng kamatis. 2 piso yung isang kahon ng kamatis na yon.
Kaing? Hindi.
Kahon ng kamatis yung
Karton mismo?
Yung ano kahoy
Yung
kahon na
ba?
tinatahi?
plastic ay hindi. Yung kahoy mismo na lapad-lapad tapos ginagawa. Parang box siya ba pero may ganun-ganun stripe-stripe. Na stripe-stripe yung kahoy ba?
Hmm.
Hmm.
Nani tawag anak kahoy.
Parang kaing sa amin yun, ah.
Alakata nga kahoy.
Jamilina or Palkata na kahoy yung malapad ba? 1x2 ganun. Yun, even si Jigjag nakatry din ng ganun trabaho. Kasi mama dyan yung nagtrabaho eh. Tapos, when I was 16 years old, after ko mag-graduate ng high school, 15, 16, nagtrabaho ko sa isang merchandiser as collector. Tapos, 100 yung araw namin.
Collector ng?
Collector ng mga, halimbawa, nagbebenta ng mga rice cooker, mga banig, mga thermos.
Ah, special yung special offer tapos kayo yung mangongolekta everyday o weekly? Mm.
Halimbawa, yung rice cooker is nagkakalaga ng 300 pesos, ipapautang namin sa good for 1 month, sisingilin namin sa piso per day. Yung ganon.
Hmm.
Mm.
So, pwede kong kumuha ng maraming item pero bayaran mo siya according so every day kung magkano ang i-divide doon sa magkano presyo.
Everyday? Wala. Presyo.
So, yun. 15 days lang ako doon. Tinutukan kami ng baril.
Bakit?
Gusto na namin tumigil sa pag-aaral sa trabaho kasi ang kinakain lang namin everyday, tamban na pinrito tapos takal na dalawa o isang takal na kanin lang ang kinakain namin. Yun lang araw-araw ang ginawa na sa amin. Tapos, muntik na ako mahulog sa motor kasi kolektor kami, naabot kami ng alauna madaling araw sa Lumbia, sa Taguluan, tanan, buong Cagayan de Oro, Misamis Oriental.
Hmm.
Bit-bit namin yung mga nasingil namin tapos minsan nakakatulugan na namin sa motor na bigla kami nagaganon.
Hmm.
So, tinigil na namin kasi nga kapagod kasi wala pa kami sahod, di kami sinasahuran. Sabi kasi weekly yung sahod, hindi pa kami sinasahuran, 15 days na.
Hmm.
Umalis kami, tinutukan kami ng baril, kaya nagpapunta kami ng pulis doon sa <laughs> ano, buti na lang pinalaya kami.
Kaya kayo pinahuli dahil gusto niyo tumigil? Huh?
Ayaw lang paalisin kami.
Hmm, okey.
Ayan. Okay, umalis kayo na.
Buti lang yung kaibigan namin, si Palang may kaibigan na pulis yata ba yun? Sino ba yun? Basta nagpapunta ng pulis. Tapos nirelease kami. And then after that, nagtrabaho kami ng bakery kasama si ano, si Jingjing, yung best friend ko sa MMK, si KitKat.
Yung babae.
Dito yung bahay nila dyan, ang pamangkin ni Auntie Merlin. Tapos, trabaho kami sa Camaman-an, doon kina Sir Brent sa Lagagayan.
Mm.
Meron doon bakery, nang akala namin tendero lang kami. Pagdating doon, ginising kami ng alas 2, alas 3 sa madaling araw. Pinagmamasa kami ng mga tinapay, <laughs> hindi namin alam paano.
Magmasa.
So 3 days lang din yung tinanggal, umalis na ako.
Kasi hindi mo alam yung gawa, yung trabaho.
At that time, before kami nagtrabaho noon, sobrang, sobrang ano ng ano namin, itong lugar na to, yung Barangay Solana, kami yung sitio na sobrang boom kasi dito yung Trosuan sa amin.
Boom.
Inalugi yung kasi nagkaroon ng sakit yung pinsan ko, yung anak ng tito ko na may-ari. Nagkakaroon siya ng cancer sa buto, naubos lahat ng ano nila, na, hanggang sa nalugi, ganon. So to cut the story short, nagkaroon kami ng communication doon sa pinsan ko, si Ate Dayday, mama ni Dodong, yung mata ba?
Mm.
Naglayas kasi siya dati when she was high school. Nagparamdam siya sa tita ko, nagpadala siya ng sulat may number. Nag-text ako sa kanya na pwede ba pumunta ko nila. Nasa Tondo siya that time. At may asawa siyang waray, si Kuya Kaloy. Tapos, ang trabaho nila, nagtitinda sila ng mga mais sa Quiapo. So, nasa Tondo sila.
So dahil dyan sa pinsan mo yan,
Dahil sabi nga first cousin ko, kapatid ni Mokoy, napunta ako ng Manila.
kaya ka napadpad ng Manila.
Kami dalawa ng ate ko. Kasi isang kapatid nila, na, oo, si Ate Charen naman, yung kasang kapatid naman nila, yung panganay nila anak sa Manang Joy, nagtatrabaho naman, meron silang parang negosyo sa Recto, sa Isetann, tapat ng ano, Isetann sa Recto ba, yung ilalim ng ano, tulay.
Yung Charen o yung mall.
Tapos, doon si Manang, nangatulong siya, nagbabantay ng mga anak. Ako naman, doon ako sa pinsan ko nakatira. So, nag-apply ako ng trabaho, dala ko yung mga papers ko. So, wala pa akong trabaho, habang nag-apply ako. Nagbebenta ko ng mais from Tondo, tinutulak ako ng Quiapo sa may simbahan. So, bago nagkaroon ng Batang Quiapo, meron mo ng Baklang Quiapo.
<laughs>
Charot. So, yon. After 1 month, while nag-apply ako, nagtatrabaho ako, nagbabantay ako ng mais, apply ako ng burger machine, trabaho hanggang sa na-deploy ako sa deep burger. That time ng burger machine, minanifest ko na pala, oh, ito na nga manifestation, no? That time, nag-uumpisa na yung Pinoy Big Brother ng second season yata, kina Kim yata yon. Basta meron ng season yon 2007. Anong season yun 2007? Siguro mga AJ Falcon na yata yon siya.
So ano na yan? Si Kim Chiu kasi nauna pa kay EJ eh.
2007. So, oh, mga third season na to yata, o fourth.
Fourth. Kasi may adult at saka ano eh, teen.
So, yon.
Bago nagkaroon ng artist.
Sa Scout Bayuran, sa South Triangle, Tapat ng ABS-CBN, andun yung company ng Burger Machine. Nag-training ako.
Ah, yung main. Oo. Alam ko yun, ah.
So naglalakad ako papunta doon. Pagdating ko doon, sabi ko talaga kay Miss Toni Gonzaga, kasi kakaway-kaway pa ako. Tapos, alam mo yung feeling na yung artista kakaway sa'yo, pero in general naman talaga siya kumakaway, hindi naman sa'yo.
Wala.
Pero feeling ko, ay, ang ganda ko. Sabi talaga, papasok ko sa bahay ni Kuya, mag-audition talaga ako that time. So yun, nauna mag-audition na kasi kakatapos lang ng ongoing pa yung PBB noon. After ng PBB, nag-audition ng Pinoy Dream Academy 2007. Nag-audition ako noon.
Yun yung kaya Yeng.
Yun, kay Yeng Constantino. Pero hindi ako marunong galing kumanta, marunong ako kumanta. Pero alam ko na hindi ako makukuha. Tinry ko na mag-audition kasi baka yun yung maging way para makuha ako sa ibang project. Like kung mag-audition ka naman talaga ng Pinoy Big Brother, pwede kang makuha sa Pinoy Dream Academy or pwede kang kunin ng Star Magic or Star Hunt, panilagay ka dun sa ibang mga platform, ganon.
Sa ibang lugar.
So yung PDA yung tinry ko, Pinoy Dream Academy. Hindi pa rin ako nakuha, hindi ako nakilala sa Ate Cara. So after that, na-deploy ako, natanggal ako sa trabaho kasi natanggal ako sa Burger Machine kasi that time wala nang, yung sa MMK kung napanood nyo, wala nang pangkain yung pamilya ko, kailangan ng 500 magpadala ako. That time ako yung naka-duty, kinuha ko yung 500 sa kaha. Tapos dumating yung bisor ko, kulang ng 500 yung kaha namin. Kinasuhan ako na magnanakaw. <laughs> So ipapablatter din nila ako pag hindi ako nag-report. Tapos automatic terminated ako sa Burger Machine. So shout out sa Burger Machine, tinerminate ako kaagad without hearing my explanation. That time kasi sahod namin, morning ko kasi kinuha, pinadala. Tapos mga tanghali, papasok na yung sahod namin sa ATM. Hindi ko nakuha kasi dumating na yung bisor.
Para ibalik sana.
Oo, kaya hindi ko nila.
Oo.
Kasi dapat kasi pag umalis ka, dapat i-lock mo kaagad yung ano suko. So meron kaming bakla na supervisor noon. Inano niya ako kaagad na pagnanakaw.
Mm.
So thank you kasi from that, naging mas matatag ako. And then, after ko magbenta ng mais, yun yung Pinoy Dream Academy, kinuha na ako ngayon ni Ate Cara.
Mm.
Pagkakuha sa akin ni Ate Cara, pinagtrabaho niya ako as janitor sa may Timog din. Tapos,
Yung, ano yun?
Life Center, Look Young Forever, kay Sir Carl Balita.
Dentist, ay, aesthetic ba yun?
Hindi siya aesthetic.
Ay,
Massage siya, tapos mga muka-muka din, mga facial-facial.
ah, okay. Yung katapat ng simbahan.
Tapat ng Wensha sa Timog.
Gawin siya.
Doon ko nakita sila Lovi Poe, sila Jean Garcia, sila ni Jenica Garcia. Doon ko nakita sila Alec Bovic. Hanggang sa naging close sila kay Alec Bovic. Pero di pa yun ang time na naging close kami.
Oh, malapit na si Alec Bobby kasi doon. Bahay nila.
Oh, pero hindi ko siya naging close that time. Customer lang namin siya. Ako nagtimpla ng mga, ano niya, mga juice nila. Tapos, kinuha ko ni Ate Cara. Tapos, pinainggitan kami, pinagsilosan kami nung may-ari. Ay, may-ari nung yung manager or supervisor doon sa ano. Dahil mas naging close kami nung ni Ate Cara.
Video.
Tinanggal nila ako after 2 months or 3 months yata. Or mga 4 months, ganun. Tinanggal nila ako. Tapos kinupkup ako ni Ate Cara. Ngayon, pinasok ako ni Ate Cara doon sa tito niya. Tapos, ang trabaho ng tito niya is nagpapadala siya ng dancers sa banda sa Singapore. Entertainer. Hindi mga pokpok ha, hindi mga ano.
Ano ka na nito? Ito na yung going to recruiter ka na.
8, oh, 2000, 18 years old na ako noon, 2008 na yun siya. So, recruiter na ako noon. So, mula alas 11 ng gabi, umiikot ako sa may Malate, sa Quezon City, kung saan may mga banda, umiikot ako, nagbibigay ako ng mga calling card, kung sino yung mag-a-apply ng banda at saka dancer sa Singapore.
Mm.
Pero, ang mali lang doon is, hindi kami dumadaan ng POEA.
Direct.
Bakit? Diretso, dire-diretso na.
Lumalabas silang tourist, tapos pagdating doon meron na silang permit. Which is hindi maganda, di ba? Kasi, oh, kasi pag
Kasi parang ano, illegal siya.
Pag may nangyari.
may nangyari doon, ang sisisihin ang POEA or COA o mga ganun-ganun, di ba?
Hmm.
Ang government natin.
Ang embassy na naman natin ang tututakan.
Oo. So, which is kung tutuusin, wala namang problema eh kasi nakatulong ako, nagtulong kami, nagkaroon nila. Yung mga babae namin na hinahatid, nagkakaroon ng mga foreigner na asawa, may mga anak na sila.
Pero
Alam ba, sahod ko noon, 2,000 lang, tapos nakukulong na ano pa ako, na risky pa yung ano ko, pangalan ko, ay buhay ko. Tapos that time, siguro mga 2 years ako nagtatrabaho ng ganun. Nakahigpitan, nahuli ako sa immigration.
Hmm.
Ang daming kamera. May bitbit ako mga passport noon, mga ano, mga papers, ganyan-ganyan, pera, pambayad sa immigration, ganun.
Sa Manila pa.
Oh, Manila, sa NAIA Terminal 1, hinawakan ako nung ano, ng PDEA ba yata yung tawag nun? Ng mga pulis bitaw.
Yung security.
Yung sa ano.
Oo. Tapos hinila ako. Buti na lang yung bag ko, naiwan ko doon sa kasama ko, si Mildred, <laughs> na dancer din. Dinala niya, tapos wala akong hawak, cellphone lang. Tapos nagdi-delete na ako ng mga convo, ganyan-ganyan. Pinasok ako sa isang office sa nakalagay doon, human trafficking, ganyan-ganyan. 4 na oras ako nakulong doon.
Hmm.
As in, grabe. Hindi ko na alam ang mangyayari sa akin kung confiscate yung phone ko.
Hindi ka muna pinaliwanag ay tinanong bakit ka hinila?
Hadlok na kay ka.
Sabi lang, ganito kasi frame up kasi nangyari, set up.
Hmm.
Mm.
May mga dancer doon na na-upload, pero hindi pa nitakan. Hindi sila makalabas.
Mm.
So ginawa, pinestay sila. Tapos ako, nandun ako sa may KFC doon sa labas ng terminal. Tapos chinat nila ako, Brenda, upload, eh, Brian, pangalan ko, Bri, upload, i-upload kami, hindi kami makakalabas kasi nahuli kami ganito ganyan. Pero meron dito lumapit sa amin. Anong gagawin? 10,000 daw per ulo.
Hmm.
Tapos makakalabas kami, tatatakan kami, pero magbabayad ng 10,000. Di, okay. Pagdating doon, <laughs> yung kausap pala nila, yung
Ah,
Manghuhuli rin.
pala yung manghuhuli.
ang huli pala.
Manghuhuli pa rin.
<laughs> So nahuli ako.
Hmm.
Grabe talaga, hindi ko alam ang gagawin ko. Ganyan, ganyan.
<laughs> Set up daday.
Buti na lang, yung babae na,
Para lumabas yung nagpadala sa kanila.
buti na lang, yung itsura ko dati, hindi ako nag-act as itsura ko as yung pangmayaman. Dapat yung naka-short lang ako, ganyan-ganyan. Buti na lang, yung mga hinatid ko, taga dito lang sa Dayawan. Shout out sa kay Cheryl at saka kay ano sino kasama ni Ate Cheryl, nakalimutan ko yung gwapa.
<chuckles> Mga taga-Dayaw.
Dalawa sila, puro mga Bisaya. Ang sinabi namin, magkakaibigan kami, tapos hinatid ko lang sila kasi magbababay lang kasi alis na, ganyan, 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 ganyan.
Hmm.
Hindi talaga nila ako nakuhanan ng ebidensya hanggang si pinapirma na lang nila ako na walang harassment na nangyari. 4 na oras ako na nakakulong na sinabihan nila. Tapos meron silang kinontak na head ng pulis na kawawa naman ako, wala naman kasi akong ginagawang masama, hinatid lang ako, ganyan, ganyan. Pinalabas talaga ako, pinapirma ako ng walang harassment, ganyan, ganyan. Pero yun yung pinaka, sabi ko talaga, Lord, kung makukulong ako, ikaw na bahala sa pamilya ko, ganyan, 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 ganyan.
Parang gumuho na yung mundo ko doon. Tapos pagkatapos, nakalabas na ako, grabe, iyakan na namin yung mga ano, ganun, ganun. Kasi 2,000 lang kita ko noon. So, yung 2,000 na yung pinagkakasya ko yun, yung 500 sa akin, yung 1,000 pinapadala ko dito sa probinsya pangkain na for one month. Yung 500, sinisave ko sa wallet ko para in case may emergency sa probinsya or di sa akin, meron akong mahugot na 500. Eh, malaki na yun, 2008, 9, 10, ganun, di ba?
Mga gastos.
So 2008 ako nag-start ng trabaho, noong 2010 ako nahuli. Nagtrabaho na ako sa parlor, yung may-ari pa rin ng tito niya pa rin yung ano, tapos wala naman na yung company na yun ngayon. Tapos, yun, nagtatrabaho na ako sa parlor, doon ako mas lalong natuto ako mag ano ng buhok, ganyan ganyan, mag manicure, pedicure kasi high school lang ako na ako marunong na talaga ako ng dati sa mga
Kaya bumalik ka rito na nag-open ka.
kaya nag-parlor na ako. After ko mag-parlor, yung si Ate Cara kasi, kinuha ko sa Pinoy Dream Academy kasi singer siya. Tapos, meron siyang voice coach.
VA.
Ang voice coach niya ngayon si Kuya Greg Colasito na siya yung ngayon yung nagmamanage ng mga banda kay Alec Bobby, kay si Pressman, kay Nadine Lustre. Siya yung nagko-coach or nag-handle or nag-RM, nag-road manager. Ako yung PA niya. So minsan ako yung kasama nila ganito, ganyan ganyan. So after ko nakulong, sa parlor nagtrabaho ko, kinuha na niya ako at doon na nag-start yung career ko as artista. Kasi pinasok niya ako sa mga mag-PA, tapos after ko mag-PA, doon na nag-start na na habang nag-PA ako, since nasa inline siya ng showbiz, pag may audition na ganito, pinapa-audition niya ako. Pag may show yung banda, pag may PA si, pag may taping si Alec Bobby, pag may taping si Pressman, si Nadine, minsan ako yung pinapasama doon, ganyan-ganyan.
Ikaw kasi.
Sila Michael Pangilinan kasama ko, siyempre kay Tita Monet at kay Renz Venegas, sila yung mga pini-PA ko ng mga banda. Doon na nag-start na pumasok ako as makeup artist ni ganito, tapos hanggang sa itutuloy natin ang kwento, after niya, nag-showbiz na ako. So doon na ako nag-start 2013, pumasok ako sa comedy bar, hanggang sa ikukwento ko sa inyo kung paano ako nakilala si Ma'am si Ginang 2013!
Oo.
Doon ko siya nakilala. Ang baho ng hininga mo.
Wow! Isa tayo kinain.
Baho mangga. Tapos 2013, doon ko siya nakilala at si Gwen Kumang, Komang, Marian Ambisyosa, 2013, after niya, nag-audition, 1 year na ako sa trabaho, wala pang 1 year sa comedy bar.
Marian. Sa bar.
2014, nag-audition ako sa isang pang Japan. Hanggang sa 14, nakalagay ako ng Japan.
Entertainment.
Tapos 2015, sumikat ako sa Japan.
For vlogging.
Tapos nag-showtime ako 2008, 17, 18.
17.
Nagpinibig Brother. Basta, ikukwento ko sa inyo ang kwento ko paano ako napasok sa showbiz. Kung saan ako nag-umpisa. But, 2010 pala, bago ako nakulong, nung human trafficking pa lang ako, nag-taping-taping na pala ako ng extra.
Extra, extra.
Yung palakad-lakad pa lang sa Immortal, yung kay Agent Wilkins saka kay John Lloyd Cruz, yung kinakain ako ng taong lobo, yung ganon. Ikukwento ko sa inyo kung paano ako nag-start mag-artista. But for now, thank you so much for watching and comment down for part 2. Thank you so much and bye-bye!
Bye-bye!
<laughs> Kapoy.